Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan na ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, at kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. Ang atin hong programa ay napapakinggan gamit po ang radyo. Pwede po sa 702 DZAS, yan po ay sa NCR. Pwede po sa 1143 DZMR kung kayo po ay nasa Northern Luzon, o kaya naman po sa DYVS sa Visayas, o kaya sa DXKI FEBC kung kayo po ay nasa Koronadal, South Cotabato. Tayo rin po ay napapakinggan sa FEBC RadyoTV, napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC RadyoTV, gayon din sa Channel 185 sa GCTV. Cable TV po yan. Tuwing Linggo, alas 7 hanggang alas 7:30 ng umaga. At ang ating pong partikular na episode ngayon ay bahagi po ng serye na binubuo po natin mula Lunes hanggang Biyernes. At kung nais nyo pong balikan yung ibang mga episodes ay maaari nyo pong puntahan ang Facebook page ng 1143 DZMR sapagkat araw-araw po ay ine-ere po nila sa Facebook ang ating mga episodes. So tayo po ay magpapatuloy sa pagtatalakay tungkol po sa pananampalataya at ang ating pagtingin at pagtrato sa kayamanan. Ang aklat po ng Santiago ay sinulat para ipakita sa atin na ang pananampalatayang tunay ay kinakailangang merong mga ebidensya, nakikita sa gawa. At ating pong nilinaw sa mga nakalipas na pag-aaral, hindi po sinasabi ni Santiago na kailangan mo ng pananampalataya at dagdagan ng gawa para maligtas. Hindi po. Ang kanyang itinuturo sa atin ay bukod tanging pananampalataya kay Jesus lamang, pero kung ang pananampalataya po ay tunay, ay dapat po na nakikita sa bunga nito. Kaya nga kung inyo pong babalikan yung ating mga inaral mula po dito sa napakagandang aklat ng Santiago, ay marami po tayong bagay na makikita bilang ebidensya ng tunay na pananampalataya. At babanggit lang po tayo ng ilan, alang-alang po sa ating mga tagapakinig na marahil po ay hindi nakasubaybay sa mga previous episodes. Sa chapter 1 ay pinakita po ang pananampalataya at ang mga pagsubok. Alam nyo, yung mananampalataya at hindi mananampalataya ay parehas namang dumaranas ng pagsubok. Ang totoo, may mga pagsubok po na kung tawagin natin ay self-inflicted. Yung bang pinili natin, ginusto natin, eh di siyempre merong konsekwensyon. Meron din namang resulta po ng ating kakulangan sa kaalaman at napili natin dahil hindi tayo well-informed at ang resulta po, siyempre may konsekwensyon. May mga bagay naman po na marahil ay pinili natin dahil po sa udyok ng ating sinful nature, and definitely it will have its consequences. Ngayon, ang sinasabi sa atin sa James chapter 1, yung mananampalataya na dumaranas po ng pagsubok ay merong naiibang pagtugon na inaasahan. Bakit po? Sapagkat ang sabi po rito sa James chapter 1 verse 2, basahin natin hanggang verse 3. Dear brothers and sisters, when troubles of any kind come your way, consider it an opportunity for great joy. For you know that when your faith is tested, your endurance has a chance to grow. So tingnan niyo po yan. Pag dumarating ang pagsubok, sabi diyan, let it be an opportunity for great joy. Very interesting. Ano po? Bakit? Normally, hindi naman po natin itatrato na panahon para magalak ang pagdating ng pagsubok, di ho ba? Pero hindi po niya sinabi na pag may pagsubok, eh, ngiti ka lang ng ngiti at tatawanan mo lang. Nako, hindi po. Medyo kakaiba hong interpretasyon yon. Ang sinasabi niya sa atin dito, pwede ho tayo magkaroon ng kagalakan at ang kagalakan po ay hindi nakabase sa mga pangyayari. Yung author na si Warren Wiersbe, ang ganda ho ng explanation niya dyan eh. Ang sabi niya, yung happiness is different from joy. Because happiness depends on happenings. Ang ganda, no? Daling tandaan. Happiness depends on happenings. Joy is rooted in Christ. So, ibig sabihin po, yung taong merong happiness, eh, pabago-bago yung kanyang level of happiness, depende po sa kung ano yung nangyayari sa paligid. So, pag may dahilan siyang maging masaya, sasaya siya. Depende sa sirkumstansya. Pero yung taong may joy, whatever the experience, pwede siyang may joy. Kaya nga sabi ni Pablo sa Philippians chapter 4 verse 4, rejoice in the Lord always. Sa isang salin po, always be full of joy. So, ang bottom line po rito, ang pananaw ng isang mananampalataya sa pagsubok, no? Pananampalataya at pagsubok. Hindi lamang yon, kundi makikita rin po natin sa chapter 1, verse 22 at mga sumusunod, ang pananampalataya at ang kanyang pagsunod sa salita ng Diyos. Alam natin na pagka ang isang tao po ay walang tunay na kaugnayan sa Panginoon, ay hindi po niya pinapahalagahan ang salita ng Diyos. At ang isang tao na merong tunay na pagkilala sa Panginoon ay meron po siyang naiibang pagtrato at pagsunod sa salita ng Diyos. Kaya nga mahalagang makita natin, ano, in relation to the Word, eh ano po ang nakikita sa ating buhay? Masasabi ba na tayo tunay na mananampalataya? Pagdating po sa chapter 2, may mga nilalaktawan po tayo rito, ano, pero binibigay lang natin yung mga general ideas. Sinasabi naman niya sa atin dito ang pananampalataya at saka yung pagtrato sa kapwa. Nako, tinalakay niya rito yung favoritism. No? Sabi niya, kuha lang tayo ng konting sulyap dito po sa passage. No? James chapter 2, verse 1. Sabi niya, "My dear brothers and sisters, how can you claim to have faith in our glorious Lord Jesus Christ if you favor some over others?" Hindi ho natin pwedeng sabihin may tunay na pananampalataya tayo kung meron tayong pinapaboran. At ginamit niya po yung illustration, ano, na para bang pagkamayaman, mahalaga, pagka walang-wala, eh wala ring silbi at halaga. So, isa po yan, pananampalataya at ang pagtrato sa ating kapwa. Pagdating naman po sa verse 14 at mga sumusunod, pinakita naman dito sa atin ang pananampalataya at ang ating paggawa. Okay, yung ugnayan po ng faith and works. Alam nyo, sa mahabang panahon ay marami po ang nagkakaroon ng kalituhan sa aspetong ito. Tayo ho ba ay gagawa para tayo ay maligtas? Tayo ho ba ay gagawa para makadagdag sa kaligtasan? O meron bang merito ang ating paggawa pagdating sa salvation? O talagang walang maiko-contribute? Ngayon, kung walang maiko-contribute, eh bakit gagawa pa ng mabuti? Okay, ito po ang sagot dyan. Sinasabi sa atin sa Biblia, sa Roma chapter 3, verse 23, ang lahat ay nagkasala at hindi umabot sa pamantayan ng Diyos. Sa madaling sabi, mga kapatid, hindi po yung kabaitan natin o yung kabutihang gawa natin ang gagamiting basis ng kaligtasan, sapagkat maliwanag na sinasabi ng Biblia, lahat nagkasala, sama-sama tayo, at kahit sino sa atin, yung mabait, mas mabait at pinakamabait, pare-parehas po, hindi umabot sa pamantayan ng Diyos. Yan po ang reality na itinuturo sa atin. Ngayon, anong ibig sabihin? Mahalagang maunawaan na hindi po dahil sa wala tayong magagawa para iligtas ang ating sarili at hindi rin dahil wala tayong pwedeng gawin para dagdagan yung kaligtasan, eh wala nang pag-asa. Ang totoo po, habang nakikita natin ang kawalan natin ng kakayahan na iligtas ang ating sarili, ay lalo nating nakikita ang pangangailangan Kay Jesus. Kaya nga po, hindi ba, sabi natin yung mga taong itinuring at tinatawag ng mga makasalanan sa panahon ng New Testament, yung referred to as sinners, sila po yung hindi nagkaroon ng problema na kilalanin si Jesus eh. Bakit? Eh kasi una sa lahat, alam nila masama sila. Pangalawa, yung society mismo, branded sila bilang makasalanan. Kaya pag binasa nyo sa Gospels, kung banggitin sila, sinasabi ron eh, sinners and tax collectors. And then, isa pa, alam talaga nila na sa kanilang sariling pamantayan, hindi sila pumasa. Eh sa pamantayan pa ng Diyos. Kaya nga, nagka-problema naman dyan yung mga religious leaders ng mga panahong yon. Kaya galit na galit sila kay Jesus eh. Kasi sa kanilang sukatan at pamantayan, dahil mahilig sila magkumpara sa iba, ang tingin po nila sila po'y mabuti. Kaya ngayon, ano po nangyari? Ang resulta po, hindi nila makita yung pangangailangan sa isang tagapagligtas. Kaya sabi po ni James, hindi po dahil sa may faith, tas dadagdagan mo ng works, hindi po. Ang sinasabi niya, what good is it, dear brothers and sisters, if you say you have faith but do not show it by your actions? Can that kind of faith save anyone? That's James chapter 2 verse 14. So, kailangan po ang tunay na pananampalataya, merong ebidensya ng gawa. And then pagdating sa chapter 3, talked about ang pananampalataya at ang ating pagsasalita, di ba? And then, pinakita rin sa atin yung pananampalataya at yung karunungan sa latter part ng chapter 3. And then chapter 4 ay tumalakay naman po sa pananampalataya at yung ating mga pakikiugnay sa ating kapwa. Kaya sabi niya rito, maganda ito eh, no? Kasi kung uunawain mo ito in light of the context, mas lalo mo ma-appreciate. Ang sabi niya, what is causing the quarrels and fights among you? Don't they come from the evil desires at war within you? So sabi niya, yung mga kaguluhang nakikita sa pagitan ng tao, yung kaguluhan sa mga iba-ibang bansa, yung mga gera na yan, sabi niya, don't they come from the evil desires at war within you? So ang bottom line, yung mga evil desires na ito, internal, ay meron pong external manifestations. At yung mga external manifestations pong ito, yan po yung nakikita nating kaguluhan. So kung papaanong yung masamang kalooban ay kinakikitaan ng masamang gawa at pakikiugnay, yung binagong puso ay dapat nakikita rin sa kanyang mga gawa. Yun ang sinasabi ni Santiago. Bakit tayo gagawa ng mabuti? Hindi para maligtas, kundi dahil may kaugnayan tayo sa ating Panginoon. At nagbigay din po siya ng babala laban po sa kayabangan.
Yung pananampalataya at paghatol at yung pananampalataya at pagtanaw sa hinaharap. Isa yan eh, no? Yung bang ang tao minsan eh talaga namang pagka everything okay, sabi nga nila, para bang ayaw magtiwala sa Panginoon. Eh, naging warning po ito eh. Sabi rito sa James 4 verse 13. Look here, you who say today or tomorrow we are going to a certain town and we will stay there a year. We will do business there and make a profit. Ang tanong ng verse 14, how do you know what your life will be like tomorrow? Your life is like the morning fog. It is here a little while, then it is gone. Paano mo naman nalaman kung ano magiging buhay mo sa hinaharap? Ang bigat na tanong nito. Di ba? Paano mo naman nalaman? And I think ito pong nakalipas na pandemic has served its purpose na paunawa sa atin, hindi pwedeng maging mayabang sa harapan ng Diyos. So ang taong may pananampalataya ay taong hindi po mayabang. Kung sakali po na meron siyang kapanatagan, it's not because of confidence in self, but rather confidence in God and faith in God. Hindi katulad nito na kayabangan eh, no? Para bang kung makaplano, eh, lahat nakasalalay sa kanya. Eh hindi po. Ito po ay dapat ipagkatiwala natin sa Panginoon. Ngayon, papasok na itong chapter 5. At ito na po ang huling aaralin natin from the book of James. Ang tinatalakay naman dito ay yung pong pananampalataya at ang pagtanaw natin sa kayamanan. Ayan. Sangayon sa ating natutunan at napag-aralan, ang kayamanan po ay isa sa mga masasabi nating indicators o naglalantad kung talagang meron tayong tunay na pananampalataya at kung meron ay kung anong level of maturity meron tayo. Maraming babala. In fact, pag binasa nyo ang Biblia, mas marami pang sinabi tungkol sa pera, pananalapi at ibang mga ugnay dito kaysa po sa panalangin. <laughs> No? Magugulat kayo. Bakit? Kasi nga, ang kayamanan, isa po ito sa talagang sumisira, umaagaw sa ating pananampalataya. At natutunan natin sa mga nakalipas na pag-aaral ang ilan pong mga talata. No? Let us highlight a few of them. Sa Mateo, for example, sa chapter 6, nagbigay po siya ng isang warning sa atin. Ano? Sabi niya rito sa Matthew 6, ang verse po ay verse 19 all the way to verse 21. Do not store up treasures here on earth where moths eat them and rust destroys them, and where thieves break in and steal. Store your treasures in heaven where moths and rust cannot destroy and thieves do not break in and steal. Wherever your treasure is, there your desires, or there the desires of your heart will also be. So ang sinasabi niya sa atin dito ay isang mabigat na katotohanan. Maraming tao ay hindi makapaglingkod ng lubos sa kadahilanan po na mali ang kanilang itinuturing na kayamanan. Alam niyo ba na kahit anong bagay pwedeng maging kayamanan, depende sa taong tumitingin, di ba? Marami kasing klase ng value. Yun nga tinatawag na sentimental value. Minsan lumang damit na, hindi mo pa maipamigay, maitapon o maidispatcha. Bakit? Kasi nga, maaaring may sentimental value. So, ang sinasabi sa atin dito, yung puso natin ang nagdidikta kung ano yung tinuturing nating kayamanan. At isa po ito sa balakid sa pananampalataya. Again, sa Matthew 13, diniscuss naman po doon yung tungkol sa parable of the sower at inexplain. Yung binhi na nahulog doon po sa matinik ay sumasalamin o lumalarawan sa isang buhay na abala at naghahangad ng kayamanan. Yung bang nasakal, no? Nasakal yung salita ng Diyos. So sa halip na mamunga ito sa buhay ng isang tao, hindi na nakapamunga eh. Napakatotoo nun, ano? Yung bang paminsan dahil po sa mga money-related concerns, nakakalimutan natin ang Panginoon. Paminsan nasa church ka, iniisip mo na yung negosyo mo, yung gagawin mo pagkatapos ng church, o kaya yung nawawala sa'yo dahil nasa church ka. Yung bang nasa church ka pero parang ang sama-sama ng loob mo. <laughs> Meron ganun, ano? Kasi kinocompute yung, naku, nalulugi na ako, marami pa namang customer linggo ngayon. Nako. Pagka ganyan po ang attitude natin, talaga namang kailangan baguhin at ayusin. So it's obvious na sometimes pagka po hindi tama ang level of maturity natin, yung ating pagtanaw at paggamit sa pera ay sa halip na makapagpabuti, nakapagpapalala, nakapagpapasama pa. So that is a good reminder. Ang totoo, mga kapatid, ay ito. Kung ating pakakaisipin, tama yung sinabi sa Proverbs 37:9, na ang sabi niya ron, give me neither poverty nor riches. At napag-aralan natin ito noong isang araw at natutunan natin, hindi naman niya sinasabing masama yung kayamanan, hindi rin niya sinasabing masama ang sumagana. Ang sinasabi lang niya kung yung dalawang extreme, poverty and prosperity, kung yan ay magsisilbing threat sa aking buhay espiritual, at wala ako sa level of maturity na kaya kong i-handle yan, wag na lang po. Tingnan niyo yung prayer niya. Give me neither poverty nor riches. Give me just enough to satisfy my needs. For if I grow rich, I may deny you and say, who is the Lord? If I am too poor, I may steal and thus insult God's holy name. Napakatindi ho nun, ha? Bigyan mo lang ako ng sakto, Panginoon. Sabi ko nga sa inyo, sa mundong pipikit pa lang, ang sinasabi na pagpalain mo ako, Panginoon. Eto naman, kabaliktaran. Bigay mo lang sa akin yung sakto.
Kasi po, again, hindi niya sinasabing masama ang pagpapala. Pagpapala nga eh. Sinasabi niya rito, kung wala ako sa level na kaya kong i-handle yan, huwag mo ibigay. Totoo naman eh. May mga taong napalayo sa Diyos dahil sa poverty o kahirapan. Pero totoo din na may mga taong napalayo sa Diyos at naging kampante sa sarili dahil po sa prosperity o kasaganaan. Di ho ba? Kaya minsan makikita mo yan eh, pagka yung problemado at malapit ka kay Lord, aba, dapat tandaan mo tong talata na ito. Tapos pagka wala ka ng problema, lumalayo ka kay Lord, nako, i-memorize mo tong verse na ito. Ito'y tamang-tama para sa iyo. Magandang alalahanin, di ho ba? Pero hindi ito nagtatapos. Meron pang mga talata na tumatalakay tungkol sa kayamanan. Ito naman. Sabi po sa 1 Timothy chapter 6, babasahin natin na yung verse 6 all the way to verse 10. Ano po? Ito po ang sinasabi ng talata. Again, this is 1 Timothy chapter 6, verse 6 to verse 10. Sabi ho ng passage, "But godliness with contentment is great gain. For we brought nothing into this world, and we cannot take nothing out of it. But if we have food and clothing, we will be content with that. People who want to get rich fall into temptation and a trap and into many foolish and harmful desires that plunge men into ruin and destruction. For the love of money is a root of all kinds of evil. Some people eager for money have wandered from the faith and pierced themselves with many griefs." Obserbahan niyo po ano, sabi niya, godliness with contentment is great gain. Alam niyo, yung contentment ay depende talaga yan sa level of maturity natin, ano? Sabi ko nga sa inyo, may mga tao na pag pinagpala materially, sila po ay magiging lalong pagpapala sa iba. In other words, naiintindihan nila na sila po ay channel of blessing, daluyan ng pagpapala. Hindi ibinigay sa kanila ang biyaya para lamang sa kanilang kasiyahan. Of course, kailangan din naman nating i-enjoy. Sabi nga, enjoy the fruits of your labor, but we also have to understand na it's not really just all about enjoyment. We have to see the greater context. Ano po? Ano ba purpose ng Panginoon? Yes, minsan pinagpapala niya tayo so we can enjoy. Minsan sa isang bahay na komportable, sasakyan na komportable, mga pagpapala galing sa Panginoon. And the more we use them, the more we acknowledge, Lord, salamat. No, napapaalalahanan tayo na it is because of God's goodness. But at the same time, kailangan maisip natin na hindi lang ito dapat tumitigil sa atin.
Kailangan po'y makita natin na meron itong iba pang layunin. Kaya maganda ho yung sinabi rito sa verse 9, ano? Ang bigat nito. People who want to get rich fall into temptation and a trap and into many foolish and harmful desires that plunge men into ruin and destruction. Marami yung nasira buhay dahil sa paghahangad na yumaman. Hindi po yung kayamanan mismo ang masama. Ang sabi po sa verse 10, the love of money, yung pag-ibig sa pera. So, ibig sabihin, sama-sama lahat dito, yung mayaman na mahilig sa pera, yung walang pera na mahilig sa pera. <laughs> Okay? Kasama rin doon. So, ibig sabihin po, sisirain ito buhay mo kung hindi po tumutugma yung level of maturity mo doon sa biyayang dumarating. Kaya tama yung sinabi doon sa Proverbs 30, ano, give me neither poverty nor riches. Give me just enough. In fact, yung word na enough, how do you even compute what is enough? Ano? Pero ang point po doon, wag mo akong bibigyan ng lalampas sa aking kakayahan dahil pag lumampas, ikasisira ng aking buhay espiritual. Ang bigat nun. Pero yan po ang kanyang sinasabi. At ang ganda nung sinabi rito sa verse 8, if we have food and clothing, we will be content with that. Di ba? Minsan yan po ang nawawala eh, yung contentment. So, let this be a reminder para sa atin mga kapatid na ang tunay na pananampalataya nakikita rin sa ating pagtingin at pagtrato sa kayamanan. How do you treat riches? What is your perspective on riches? Ano po ang epekto ng kayamanan o kasaganaan sa iyo? Di ba? Ulitin ko ha, may mga tao hong pagka everything okay, nalalayo sa Diyos. May mga tao hong pag pinagpala, lalong naglilingkod at ginagamit ang pagpapala sa Panginoon. Pero merong mga tao na habang sumasagana, lalo namang nagiging abala sa mga bagay na naglalayo sa Panginoon. So again, ang prayer natin is nawa maging angkop sa aking kakayahan ang iyong pagpapala upang hindi ito makasira sa aking ugnayan sa Diyos. Dito po tayo pansamantalang nagtatapos mga kapatid. Ito po ang programang Kamalayan na napapakinggan sa FEBC RadyoTV at napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC RadyoTV, gayon din sa Channel 185 sa GCTV. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.